Hindi na ikinagulat pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
From only the expenditure of 10 billion, it will now be 22 billion para bumilis na talaga.
ang pinakahuling approval rating na inilabas ng Pulse Asia Survey. Nabanggit ito ni PBBM sa isang media interview sa sidelines ng rice distribution event sa Taguig City nitong Miyerkules. Dagdag ng Pangulo, naiintindihan niya ang pagbaba ng kanyang approval ratings at hindi anya masisisi ang tao lalo't bigas na ang pinag-uusapan.
It's not surprising. <laughs> People are having a hard time. Eh, yung bigas, yung hirap na bigas ito eh. Ibang usapan pag bigas. It's different from anything else that any other agricultural product. I completely understand. That's perfectly natural. It's not a surprise, put it that way.
Batay sa ipinalabas na survey ng Pulse Asia sa third quarter ng 2023, bumaba ang trust at approval ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pati kay Vice President Sara Duterte. Gayunpaman, sina Pangulong Marcos at VP Sara pa rin ang may mataas na trust rating sa kabuuan kumpara sa ibang mga opisyal. Kaugnay dito, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang hirap na dinaranas ngayon ng mga Pilipino sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, partikular na ang bigas. Ito, ani PBBM, ang pinagsusumikapan ng pamahalaan na matugunan at siyang pinakamahalaga ngayon. Pero ang pagsusumikap na ito ay hindi anya dahil sa survey, sabay iginiit na hindi ito importante sa kanya.
And that's why we're working very, very hard to make sure that this comes up again. Not because of the survey. That's not important to me. What's important to me is that we make sure that people have enough to eat and that it is affordable to them.
Inilahad ni Pangulong Marcos na patuloy na tinitiyak ng gobyerno na ang mga pagsisikap nito upang patatagin ang presyo ng bigas ay maayos na naipatutupad. Siniguro ng punong ehekutibo na isinasagawa ang marami pang mga hakbang upang matulungan ang mga tao. Kabilang sa nabanggit ni PBBM ang pamamahagi ng bigas sa 33 congressional districts sa Metro Manila.
From only
Ngunit ang programang ito ay isinasapinal pa sa tulong ng mga mambabatas. Sa kabilang dako, inanunsyo ni Pangulo Marcos Jr. ang mga pangalan ng rice smugglers na sumisira sa daloy ng supply and demand ng bigas sa merkado. Ang hakbang anya ay pagpapakita ng kanyang malakas na political will na wakasan ang rice smuggling sa Pilipinas.
Bagong Pilipinas na po tayo ngayon at atin pong susugpuin ang mga hindi po lumalaban ng patas. Wala pong puwang sa lipunan ang mga nanlamang at nang-aapi sa kapwa.
Sa kanyang talumpati sa pamamahagi ng bigas sa Taguig City, sinabi ni Pangulo Marcos na nagsampa na ng smuggling charges ang gobyerno laban sa San Pedro Warehouse at Blue Sakura Agri-Grain Corporation, FS Ostia Rice Mill at Gold Rice Mill. Sambit ng punong ehekutibo, ang rice smugglers ay kinasuhan ng mga paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, Rice Tariffication Law at Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016.
Kaya po, eto na, ngayon ay kinasuhan na natin ang San Pedro Warehouse, ang Blue Sakura Agri-Grain Corporation, ang FS Ostia Rice Mill, ang Gold Rush Rice Mill ay kasalukuyang haharap sa patong-patong ng mga kaso dahil sa kanilang mga ginagawa.
Ipinarating ni Pangulong Marcos na seryoso ang pamahalaan sa pagsugpo sa smuggling, hoarding at iba pang iligal na gawaing nakaapekto sa supply at presyo ng bilihin sa merkado.